Hello, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Let's talk about Camansi or breadfruit. Ang Camansi po or breadfruit sa English ay tinatawag ding rimas sa Tagalog. Ang scientific name nito ay Artocarpus camansi. Kung titingnan, kamukha ito ng langka, pero magkaiba po sila. Ang langka po ay jackfruit sa English, samantalang ang Camansi naman ay breadfruit. Pero magkamag-anak sila, pareho silang merong mga matatalim na points or tusok-tusok na ganito sa kanilang mga balat. Yan, ganyan po. Ang Camansi po ay isang prutas na maraming buto at mayaman sa starch. Sagana ito sa vitamins, minerals, antioxidants at fiber. Maganda po itong source ng vitamin C at makakatulong na magpalakas ng ating immune system. Makakatulong din po ito sa collagen production para maging malusog ang ating balat. Meron din po itong vitamin A, potassium, magnesium na makakatulong para sa ating overall health and well-being. Mayaman po sa nutrients at complex carbohydrates ang Camansi, pero mababa po ang cholesterol at fat content nito. At ito po ay gluten-free. Wala po itong gluten. Ang gluten po ay pwedeng magdulot ng mga digestive issues, kagaya po ng indigestion, constipation, gas, at bloating. Ang Camansi po ay walang gluten, kaya safe po itong kainin. Ang Camansi po ay diabetic-friendly food dahil mas mababa po ang glycemic index nito or blood sugar shock kaysa sa white potato, white rice, white bread, at taro or gabi. Ang Camansi po ay kilala bilang resistant starch. Ang ibig pong sabihin ng resistant starch, sa panahon po ng digestion or sa panahon ng pagtunaw, pagkatapos na ito po ay kainin, ito po ay resistant sa enzyme. Kaya hindi po ito masyadong natutunaw, na nagko-contribute naman para maging mababa ang glycemic index nito. Kaya pwede po itong kainin ng mga diabetics. Ang Camansi po ay maaaring makatulong na magpababa ng blood pressure dahil pinababagal nito ang heart rate at pinahihina ang pwersa ng heart muscle contraction. Katulad po ng ibang plant-based foods, ang Camansi po ay mayaman din sa phenolic antioxidants na makakatulong labanan ang mga pamamaga or inflammation sa ating katawan. Ang Camansi po ay mayaman sa fiber na makakatulong para sa ating digestive health.
Makakatulong po ito na i-regulate ang ating bowel movement at makaiwas tayo sa constipation. Ang fiber po ng Camansi ay nagsisilbi ring prebiotic na nagpapalusog sa mga beneficial or good bacteria sa ating intestinal tract para magkaroon ng healthy biome na mahalaga para sa ating digestion at para maabsorb ng ating katawan ang mga mahahalagang nutrients sa mga pagkain na ating kinakain. Makakatulong din po ang Camansi sa weight management dahil mababa po ang calorie content nito at mataas ang fiber. Ang fiber po ay nakakatulong para maramdaman natin na tayo ay busog pa sa mahabang oras. Kaya maiiwasan natin ang overeating at mababawasan ang calorie intake. Sa ganong paraan, hindi po tayo masyadong tataba or bibigat ang ating timbang. Kasi pag ang pakiramdam mo ay gutom ka, hindi ba ang tendency ay kakain ka ng kakain? Kaya mararagdagan tayo ng timbang. Pero kung ang pakiramdam natin ay busog pa tayo, mas mahabang oras na busog pa tayo, iiwas tayo sa pagkain, hindi tayo kakain, kaya hindi po tataas ang ating timbang kasi less calorie intake. Ayan. Makakatulong din po ang complex carbohydrates ng Camansi para tayo ay magkaroon ng sustained energy sa buong maghapon. Batay po sa research, ang Camansi ay magandang panlunas sa mga chronic joints and muscle aches. Sa Indonesia at Pacific Islands ay ginagamit pala nila ito bilang traditional na liver detox. Ang Camansi po ay pwedeng lutuin at ihanda sa iba't ibang paraan. Pwedeng roasted or inihaw, pwedeng baked, fried, or boiled. At masarap din po itong lutuin sa gata or coconut milk. Pwedeng sahugan ng baboy, hipon, tinapa, at iba pa kung anong gusto mong isahog. Masarap po ito kapag niluto sa gata. Ayan. Sana po ay may natutuhan kayo. Don't forget to comment, follow, and share. Maraming salamat po.